Uy, ano mo na si Aldrin kasi
Yun na po yung gusto nyo ano.
Shoutout po sa mga anak ko, kala Aldrin, Ana Marie, kay Aaron Boras, dyan sa Kaingin ng Santa Rosa.
tuwan-tuwa eh pag
Hmm.
Ayos lang ba kayo dyan? Andito na po kami ngayon.
Hmm.
yung anak ko ang tuwan-tuwa eh.
<laughs> Natupad na po yung pangarap namin.
<laughs>
<laughs>
Nandito na po kami kay Idol Julian.
Tigas ng kuko niya, no?
Oh, makapal na po yung una. Masakit, sir?
Di ba niya?
Hindi po. I-anon ko po ulit ng nail cutter, sir, ha?
Ay.
Baka masira kasi yung nipper ko, eh.
<laughs> Hindi ba?
Sakit. Hmm, hindi. Eh, basta relax mo lang, sir.
Ay.
Ganyan lang yan siya.
I-relax mo kasi yan.
Ako nang bahala.
<laughs>
Ano yan?
Ay, kinakabahan ka, sir. Nag-aano yung, na, nag-aano yung daliri mo, eh.
Medyo kasi yung medyo kasi yung ano yung dating mga ano nadala na doon sa na, ibang <laughs> naglinis.
Opo. Sige.
I-relax mo lang.
I-relax mo lang. Ako nang bahala. Magsabi ka lang pag nasasaktan ka.
Sige po.
Ayan, nagagalaw talaga siya. Patong mo to. Pabayaan mo yan. Ganyan.
Mm.
Pwede naman kayong umaray. Sakit.
Oh, parang may kuryente.
Hmm.
Tigas.
Ayan. Sakit po.
Sige.
Sakit.
Konti, konti lang.
Oh, sige.
Pero kayang-kaya naman.
Okay, sige, sige.
Mm.
Ayun, masakit.
Baon na baon.
Ano, kaya po siya sumasakit kasi makapal yung kuko.
Mm.
Kaya ramdam na ramdam niyo po. Bumaon po. Yan. Ramdam na ramdam niyo yan. Makapal yung kuko eh.
Opo, parang ano, kapal nga.
Hmm.
Ah, parang ang lalim.
Hindi naman. Sakto lang para sa akin. Yan. Sir, relax mo lang ulit. Ibalik mo sa dati. May kasama na pong dry skin to.
Galing.
Balik mo sa dati, sir, yung paa mo.
Huwag mo kasing gaan yung paa.
<gasps> Nasasaktan po siya, madam. Kaya ganun.
Siya ang nahihirapan.
Yan. Nanginginig na. Idiin mo, sir. Yan.
Laki, no?
Oo.
Sakit yan.
Wow.
Meron pa po, hindi pa talaga tapos.
Ano?
Nasa unahan lang po yan.
Parang, pero hindi kagaya ng mga nakaraang ano.
Hindi gaya kala Angel, no? Talagang
Babalikan ko. Palambutin ko muna.
Galing.
sarap.
Ito ay. Wala, nanginginig na. Nanginginig na yung paa ni sir. Ayaw mo bumigat, sir.
Matigas ang ulo mo eh.
<laughs> Hindi, nawawala sa ano ko eh.
Hmm, ayaw mo lang. Oo. Mas mainam siguro wag mo nang panoorin, sir.
Para hindi ka,
Para hindi mo ganong ramdam. Dito naman hindi gaano. Ito lang baon.
Ang galing.
hindi mo ramdam.
Hindi ko naramdaman, parang ano. <laughs> Hindi, yung kasi yung ang pumapasok sa isip ko yung mga dating naglilinis.
Eh, ba't ang likot ng paa mo?
Nininervyos po si sir kaya.
Oo, yung naramdaman ko sa kanilang sakit dati.
Oo.
Hmm.
Hindi po yung dahil <laughs> wala, may nararamdaman po ako.
Oo.
Parang wala nga ho eh.
Sabi ko nga sa kanya, wala. Ang gaan-gaan ng kamay.
Yung nervyos yun sa mga dating naglilinis.
Yung nervous yun, hindi yun talaga mawawala.
Parang nasa isip ko pa.
Kala mo mangyayari yun ulit.
Oo nga, parang gano'n. Galing. <laughs>
Tingnan mo, may tunog ng mga
Pa-schedule na po kayo dito kay Ma'am Julie ann.
Okay lang yan.
<laughs>
tunog ng mga ano, madaldal.
Okay lang yan, ma'am. Kasama yan. Ito, meron, sir. Sakit po?
Hindi, hindi.
Hindi ramdam nga yung pagtusok ng pusher na, no? Akala mo ba yung, di ba tayo nagle-labor? Tapos hiniheli tayo ng ginagano, hinihimas.
Nare-relax.
Ganon. Mararamdaman mo lang yung sakit, kati na ang sarap. Mild daw kasi ang ano, yung tinutusok mo.
Hmm.
Yan, sakit, sir?
May konti.
Opo, dry skin po.
Mas masakit palang dry skin sa ingrown.
Ay! Opo, kasi ang dry skin po ay dikit. Masakit lang ang ingrown kasi hindi pa siya natatanggal.
Mm.
Kinakat mo pa lang siya.
Mm.
Pero pag nakat na po at natanggal na, ginawa na. Kaya lang yung dry skin, para ka pang magbabalat niyan eh.
Yun pala.
Yung yung dry skin pala.
Binabalatan mo pa yung sa, sa kinakapitan yung ano.
Sa atin, si Ate Dising naman ang matyagang mag
Wala na, nasa ano na yun eh.
Bisaya, matyagang mag
Bisaya.
Babalikan ko to, merong konti. Dry skin. Parang may iisipon pa ako. Pasensya na po. Pag ginaganyan po, sir, masakit?
Sakit.
Medyo yung, yung ano, yung siguro yung dating pinagtusukan.
Oo.
Yung dating parang siguro yung sugat. Uh,
Mm.
Yan, babalikan ko na. Relax lang.
Relax lang.
Lapit ng konti. Yan.
Ganda ng aking ano, cutics.
Ako, ito yung masakit.
Konti po, konti.
Sir, relax, relax mo lang yung paa mo.
<chuckles>
Balik mo, ibalik mo.
Balik yung panduwag.
Hmm. Balik mo lang. Mas masakit pagka nilalabanan mo.
Natigas pati yung ingrown, ano yung
Tiyagain nyo lang po. Tiisin nyo lang po. Kasi madikit yung dry skin. Mas masakit pag dinatanggal. Ano ko po. Sakit po ba?
Ah?
Sakit po?
Konti, konti lang.
Oh. Sorry po. Yan. Kuko po kasi to, sir. Kailangan ko tong tanggalin.
Hmm.
Hindi po pwedeng hindi. Huwag mong ilaban yung paa mo. Ayan, dudugo talaga yan. Kasi manipis yung anuhan mo. Ay, bumalik tuloy. Dry skin po ito tsaka ingrown.
Mm.
Naku, dyan na yung pang two thirty ko. Naririnig ko na.
Oo, alas dos.
Sorry, sir.
Oo.
Konti na lang. Konting tiyaga pa, huwag mo tatadyakan.
<laughs>
Kasi bumabalik to eh.
Mm.
Yan. Sakit po pag hinihila. Ay, bumalik.
Hindi naman ho, hindi, hindi.
Makulit lang kasi magpaano.
Ay, sa ibabaw na po. Ang inyo po kasi madikit. Kaya ano, ayan, medyo, alam niyo na, nagdugo-dugo. Mm. Pero yung dugo niya, hindi talaga dire-diretso.
Mm. Hindi kagaya nung iba naglilinis sa akin 'pag tumubo talagang ang daming ano, nauubusan ng bulak.
Manipis po kasi yung ano nyo. Manipis po kasi, sir.
Oo.
Manipis, tapos madikit pa to. Mm. Di, wow.
<chuckles>
Pero dinadahan-dahan ko po talaga yan.
Oo.
thirty-five not ninety pala sila.
Char, ibalik mo daw sa dati.
Ay, sorry, sorry.
Yan. Ay, sorry po.
Ah, palinis ka, Kuya Wally.
Ay, may tao. May papalinis din.
Opo.
Oo.
Sakit na po, sir.
Hindi, hindi ho.
Maganda na yung kuko ko, nakaraan yung tulis.
Ay, sorry po, sorry po.
Pero yung pag-umbok na ganyan, hindi na yan mawawala, no?
Opo.
Sa akin, naumbok na.
Ay, ang kapit mo naman. Sakit po, sir.
Hindi po, hindi. Talagang yung iba hindi tinatiyagang tanggalin eh.
Oo. Kaya nga huwag mo ididikit ang ano mo. May ano talaga siya ng ano. Order ka talaga ng ano ng meter mo.
Wala naman yun sa ganda, pangit ng tools. Sakit po. Ayan, dinidiin ko po ha.
Ito.
Hmm. Huwag ka na lang po magbasa. Sir, ibalik mo yung paa mo. Pag wala sa pwesto yan, nahirapan ako.
Di mo ramdam niya. Iba yun.
Mm.
Oh, okay.
O, diba? Huwag mo na kasi
Okay na po yun. Ha hahap dito, sir. Sorry po. Umapdi po ba?
Hindi naman, hindi naman.
Yung dugo na, wala na.
Okay.
Hindi pa po. Wait lang. <laughs>
excited ka naman masyado.
Wait lang po, sir.
Natuwa ako eh.
Meron pa akong kinukuha dito sa kabila eh.
<laughs> Natuwa ako eh.
Konti lang. Sir, wag mong babasahin yung paa mo, ha?
Ito ba, sige.
Ito, sir, masakit.
Hindi ah, hindi ah.
Ang wala yung battery ng pasan na to.
Ba't may, meron akong bago?
Pinapasan ko naman yung listahan ng
Sakit po.
Ano itim yun?
Yeah.
Okay din pala itong salamin mo. Nakikita ko rin kahit pa paano.
Sakit pa po.
Hindi na, hindi na. Wala na.